Ano mang gusto mo ito, arborin mo. Pero bala lang ibibigay ko sa'yo, ah.
Okay to ah.
Po sa mahaba at masusing pagsisiyasat, napatunayan ng hukumang ito na sa kadahilan ng walang sapat na ebidensya laban sa nasasakdal na si Rafael Sanchez, kaya siya'y pinawawalang sala. Nilagdaan ngayong ika-20 ng Hunyo, 1997 ng kagalang-galang na hukom na si Manolo Rodriguez. So ordered.
Teniente. Oh. Bakit parang natuka ka ng ahas? Hindi mo ba gusto ang hatol ng kagalang-galang na hukom?
Tuso ka talaga. Pati batas pinaglalaroan niyo.
Ganyan ako katindi, Teniente. Kumbaga sa manok, nasa akin ang huling talaok. Ikaw naman ang bibigyan ko ng problema. Kaya mag-ingat ka. Baka matalisod ka. Hindi ka na makabangon.
Sa laki ng perwisyong ginawa mo sa kliyente ko, isang tambak na kaso ang isasampa namin sa'yo. Kaya, <laughs> tatagan mo na.
Ikaw ang tumatag, Rafael Sanchez. Dahil kapag nakakuha ko ng ebidensya laban sa'yo, sa kulungan ka titilaok. At doon ka na mapupungusan ng palong.
Magaling siya.
Natatakot ako.
Tayo na.
Pakita mo ang galing mo, Teniente! Baka nakakalimutan mo. Tagalogin ka lang. Texas to, imported.
Tama.
Nagsampa ng kontrademanda si Rafael Sanchez laban sa'yo. Kaya mapipilitan akong ilagay ka sa preventive suspension.
Eh ano naman kaso, sir?
Murder. Dahil sa mga tauhan niyang napatay niyo. At dinagdagan pa ng robbery. Dahil daw rinansak niyo yung bahay niya at malaking halaga ang nawala sa kanya. Pati na ang iba pang mahalagang bagay.
Pero Colonel, paano naman nila kakasuhan ng murder si Sir? Eh sila nga yung unang nagpaputok eh. At saka gawa-gawa lang naman nila yung tungkol dun sa mga nawawalang bagay.
Naniniwala ako sa inyo. Kaya lang pwede nilang baliktarin ang pangyayari. At mag-imbento ng iba pang kaso para lalo kayong madiin.
Yan ang hirap sa trabaho natin, sir eh. Gumagawa na ako ng mabuti. Ako pang napapasama.
Eh di, ano ngayon ang mabuti namin gawin para sa problema ni Sir?
Ang dapat, habang nasa piskalya pa ang kaso, ay makakuha tayo ng matibay na ebidensya para mapatunayang talagang yung Rafael Sanchez na yan. Para mawala ng kabuluhan ang mga akusasyon niya laban kay Dave. But in the meantime, you'll have to surrender your firearm and your badge. I'm sorry, Dave. Wala akong magagawa.
Alam mo, Mr. Sanchez, naguguluhan ako eh. <laughs> Bakit kailangan idemanda natin yung Inspector Dave Gomez na yan kung <laughs> papapatay mo rin lamang?
Humihina ka na, attorney. Aminado naman tayong dalawa kung gaano kagaling yung pulis na yan, di ba?
Attorney Salazar, kung suspendido,
Wala siyang karapatang magdala ng baril. At kung gano'n ang mangyari, eh di parang namimitas na lang tayo ng gulay. At kung matodas man yung pulis na yan, hindi ako paghihinalaan. Dahil ako, gumante ako sa legal na paraan. Nagdemanda ako.
Tama si Mr. Sanchez, attorney. At ang pagliligpit sa Inspector Gomez na yan, ako na bahala.
Ang tagal naman ni Dave. Ano bang sabi niya?
Basta ang sabi niya sa akin, hintayin daw natin siya rito.
Bakit? Ano bang gagawin natin? Saan ba tayo pupunta?
Isasama ka raw niya mag-shopping para makapamili ka na kung anong gusto mong ibigay niya sa'yo sa birthday mo.
Ang taong yun. Sa isang linggo pa naman ang birthday ko ah. Saka hindi naman regalo niya ang importante sa akin. Basta ang mahalaga, nandun siya. At isa pa, huwag kang mawawala sa birthday ko ah.
Oo naman. <laughs>
Alam mo, ngayon may problema ang sir mo, hindi ako makatulog.
Alam mo, Lisa, huwag ka masyadong mag-aalala. Kasi kayang-kaya naman niyang lusutan yun eh.
Kaya nga siguro. Pero hindi mo maaalis sa akin na mag-alala. Mahal na mahal ko kasi siya eh. Kaya ipakikiusap ko sa'yo. Sana wag na wag mo siyang pababayaan.
Lisa, kahit paano, may pinagsamahan na rin kami ni Sir Dave. Kita mo nga ngayon, kahit suspendido siya, palagi pa rin akong kasama. At kapag nagka-problema naman siya, otoridad pa rin akong aalalay sa kanya.
Hi! Hello! I'm Jerry. Alam niyo, ang gaganda ninyo. Pwede bang umupo dito sa tabi niyo?
Huwag kang matatakot. Akong bahala. Boss, hindi mo na itatanong. Pulis ako. At etong badge ko.
Ayos to ah. Arbor ko na lang to. Para pagsakay ko ng bus, libre ako sa pamasahe.
Baka naman gusto mo ito arborin mo. Pero bala lang ibibigay ko sa'yo, ah.
Okay to ah.
Ang babae, hindi pinapatulan.
Sir!
Dave! Nagdudugo ang sugat niya!
Eh, hindi, hindi. Wala to.
Kailangan dalhin natin siya sa ospital.
Sa ibibigay ko sa yung injection, isang linggo lang, gagaling na yan. Tsaka nga pala, yung arm sling, huwag mong tatanggalin para hindi magalaw.
Talaga palang maaasahan siya. Biruin mo, nilabanan niya yung dalawang lalaki para maipagtanggol ako.
Talagang ganun ang ugali niya. Parang ang hindi babae sa lakas ng loob. Nakita ko sa mga engkwentro namin na talagang lumalaban siya ng sabayan.
Kaya nga palagay ang loob ko kapag kasama mo siya eh. At sana, kung mapipilitan kang humanap ng iba, siya na lang ang piliin mo.
Ano? Ano na namang salita yan? Ang pinag-uusapan natin yung lakas ng loob niya. Bakit naman tayo napunta sa papalitan kita? Anong akala mo sa sarili mo, laruan? Na basta papalitan ng ganun?
Hindi ko naman inuutos na palitan mo nga ako. Sinasabi ko lang kung mapipilitan ka. Bakit nakatitiyak ka na ba na tayo na ngang dalawa?
Ako, nakasisiguro. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na ikaw lang ang nasa puso ko? Ewan ko ikaw. Baka meron ka ng iba.
Uy, ang nipis ng mama. Nagtampo agad.
Mami! Mami, bagay ho ba sa akin to?
Bakit? Saan mo ba gagamitin yan?
Eh kasi ho, birthday ni Lisa sa isang linggo. Eh syempre, obligado kami ni sir na pumunta.
Anak, may benda pa yung kamay mo, a-attend ka na doon?
Eh hindi ho, sabi naman ho ng doktor, isang linggo lang to tapos pwede na alisin.
Digna, alam mo ba? Mula nang makasama mo si Inspector Gomez na yan, lagi na lamang kami kinakabahan ng mami mo. Kung minsan, umuwi kang may pasaka sa mukha.
Ngayon naman meron kang tama. Mabuti daplis lamang yan. O, pakitali mo nga ito sapatos ko. Laki na ng tiyan ko, nahihirapan ako.
Ay, nako. Kasi naman eh.
Alam mo, ang mabuti mong gawin ngayon, bumalik kang muli sa traffic division.
Taas pa.
Uy, Daddy, kayo naman ho eh. Wala namang ka-challenge-challenge doon. At saka isa pa, Daddy. Ikaw, nasa traffic na. Si Mommy, nasa traffic na rin. Eh, hayaan niyo namang hong maiba naman ako.
Bakit? Anong masama nang nasa traffic, ha?
Mommy, kayo naman ho eh. Gusto niyo ho bang maparis ang katawan ko <laughs> dyan sa katawan niyo? At saka tignan niyo ho si Daddy, oh. Ang laki-laki ng tiyan.
Oh.
Isipin tuloy ng tao na mahilig siya sa kotong. At saka sayang naman ho yung pinag-aralan ko kung hindi ako aasenso.
O sige, kung gusto mo umasenso, di umasenso ka. Pero huwag mo nang pakialaman ito akin tiyan. <laughs> Siya nga pala, kumusta naman yung kaso ni Inspector Gomez?
Eh, ongoing pa nga ho eh. Pero malulusutan din ho yun ni Sir. Sabi nga ho ni Colonel, pag nakakuha na kami ng konkretong ebidensya laban kay Rafael Sanchez, maisasara din naman ho ang kaso. Oh, Lisa, blow the candles!
O, blow.
Yay!
O, speech.
Marami pong salamat sa inyong lahat. Gusto ko hong malaman yon na ito na ang pinakamasaya kong birthday dahil nandito kayong lahat na nagmamahal sa akin.
At gusto ko rin malaman nyo na ang susunod na magiging okasyon natin dito ay ang kasal namin ni Lisa. Tara, doon muna tayo. O sige, kumain na muna kayo. Okay.
Sir, nasorpresa naman ako sa sinabi niyo kanina.
Oh.
Ikakasal na pala kayo ni Lisa.
Oo nga, napag-usapan na namin yon na pagdating ng parents ko galing sa States, papakasal na kami.
At ikaw ang pinag-usapan namin kukuning bridesmaid.
Talaga?
Dito lang kayo.
Lisa, bilis! Tago!
Lisa! Dito! Lisa! Lisa! Sir! Sir! Lisa!
Lisa? Lisa?
Kumusta na ho siya, Doc?
Okay na. 60% ang chance niya para makasurvive.
Kailan ho namin siya pwedeng makausap?
Hindi pwede sa ngayon dahil sa unconscious pa siya dahil sa anesthesia. Siguro after 2 or 3 days. Kung hindi magkakaroon ng komplikasyon, pwede na siya magsalita.
Kukuha ka rin lang ng mga tirador. Bang! Paano ko mabuhay yun? At isabit ka. At ipitin ka pati warek. Sa kalit ng leeg mo. Sino tuturo mo mastermind? Ako, hindi ba? Ako!
Hindi ko naman pwedeng gawin sa iyo, Mr. Sanchez. Saka isa pa, hindi ko naman inaasahan na ganun katindi yung Inspector Gomez na yun, ah.
Ba't di mo inalam? Kumikilos ka nang hindi mo pinag-aaralan. Kung anong kalibre ng tutumbahin mo. Ha? Kung ganyan ka ng ganyan, hahanap ako ng katapat niya. Sayang! Sayang ang binabayad ko sa'yo!
Rappy, Rappy, come on. Simmer down. Painit ka ng painit eh. You don't think sensibly na. Alam mo, yung loyalty ng tao, hindi nabibili ng pera yun eh. Ito si Gonzalo, tested na yun eh. Bata mo yan. Naalang-alang sa'yo. Kaya, Rappy, kung sumabit man yun sa unang lakad niya, why don't you give him another chance? Baka sa susunod, who knows? Matuwa ka na. Ha?
Hayaan mo, Mr. Sanchez. Ako na mismo ang kikilos para itumba ang pulis na yan.
Sige. Kung hindi ka pa kinakalawang, itumba mo. Pero unahin mo yung naghihingalo sa ospital. Gusto ko yung gilitan mo yung leeg para tuluyan ng tumirik ang mga mata.
Sir? Sir, alam kong masama loob niyo sa akin. Wala akong nagawa para iligtas si Lisa.
Wala kang kasalanan. Wala akong ibang dapat sisihin kundi yung mga taong may kinalaman sa pagkamatay niya.
Alam ko kung gaano niyo kamahal si Lisa. Kung pwede nga lang, magpalit na kami ng pwesto eh. Kaya ko namang isakripisyo ang buhay ko para sa kanya.
Talagang ganyan ang buhay. Panapanahon lang. Darating din ang oras nila.